Description nung binabanggit nyo kaninang independent director?
Hindi rin nyo alam.
Well, may mga idea ho kami, pero mas maganda sa inyo nang galing yan.
<laughs> Yung independent director, unang-una, wala kang pagmimay-ari sa isang kumpanya. Dapat ganun. Pangalawa, wala kang kinalaman sa management. Pangatlo, kailangan wala kang relasyon by consanguinity, second degree civil affinity sa mga shareholders.
Opo.
Kaya dapat independent ka. Ang tungkulin mo lang kung sakaling may kakayahan kang mag-advise sa good governance, maproteksyon ng mga minority shareholders. Ito kasi ang hinihingi ng Insurance Code of the Philippines. Nagkataon na siguro gusto nilang ganun ang maging kalagayan ng asawa ko. Hinirang nila ng ganun. So, pumayag naman. Ano masama doon? Ngayon, ang insurance company, lahat naman nagko-cover ng kahit anong mga kumpanya sa lahat ng mga industriya, lahat ng sektor ng ating ekonomiya, pati sa transportation. Lahat. O eh bakit naman gagawa ng usap ang asawa ko para lang makakuha sila ng ipupukol sa akin?
Pero hindi ho ba dapat, Senator, manggaling din sa inyo ang delikadesa na, uy, yung asawa ko, ano nito eh, kumbaga nagsiservisyo dito, meron siyang, kumbaga, transaksyon dito, hindi kaya marapat na ako dumistansya muna?
Ganyan na karumi. Sino? Sino di distansya?
Kayo po, dito sa ginagawang investigasyon sa Senado.
Bakit? Meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies?
Delikadesa nga po, Senator, kasi misis niyo po yung nandun. Siyempre may kukunik-kunik na ho yan.
Eh kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh, kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delikadesa din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delikadesa dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Ang asawa ko independent.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
O eh, nakikipagdebate ka pa sa akin eh. Akala ko ba ano ka, magtatanong ka lang.
Nagtatanong din po kami, pero ipupoint out ko rin po yung argumento namin dito.
Kapag sinasabi mo kasing delikadesa, parang may connection ako eh. Wala nga eh. Naintindihan mo yon?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh, inabot ko pa yun, Sen. Tinawag mo kami ritong tanga. O di ba, ano yan? Yan ba yung mambabatas na ano? Ibinoboto nyo? Hindi nga niya masagot yung word na delikadesa eh. Ano to? O di ba? Saan pupulutin ang ating bayan, ang ating gobyerno kung meron ho tayong mambabatas na ganito? Di ba? Buhok pa lamang ho, hindi na ho natin maipakita yung totoong buhok eh. Sasabihan pa kami ritong tanga. Ano yan? Di ba? Ay, nako. Nato niya na.
Oo.
Di ba abogado to? O di ba?
Abogado.
Asal ba ng matinong abogado yan? Oh my God.
Oo. Siguro tayo muna ay
Whew!
Magbabalik tayo. Magbabalik muna tayo.
magbabalik tayo dahil Lunes na Lunes ay
Oh my God. Huwag niyo kaming gagani-ganitoin dito. Akala nyo, kami makakasama sa mga naloloko nyo, nagugulat nyo. Ibahin nyo kami rito ho. Magkasubukan tayo dito ng argumento ng katotohanan at ng mga detalye kung hanggang saan ho ang pinakadulo nitong pinasok niyong kontrobersiya. Whew!
Okay.
Sige, break nga muna tayo.
Siguro mag-break muna tayo.